Arestado ang isang 39 anyos na lalaki sa robbery extortion at matapos siyang mahulihan ng baril sa entrapment operation isinagawa ng NPD DSOU sa Caloocan City. Nangyari ang pag-aresto pasado alas 2 ng madaling araw noong Huwebes, September 11 sa apartel sa kahabaan ng A. Mabini Street, Maypajo sa Barangay 25, Caloocan City. Ayon sa hepe ng Northern Police District, District Special Operations Unit, nakatanggap sila ng reklamo mula sa isang 21 anyos na babaeng biktima ng sospek.
Ang kanyang modus operandi niya, ninanakawan niya ng cellphone yung mini-meet niya. Naghanap siya ng mga vulnerable targets, yung mga nangangailangan ng pera. Tapos, magpipretend siya na babae ay through social media. And then, pag nag-meet sila, lulutang siya, palalabasin niya na siya yung agent. And then, doon sa isang hotel, doon niya mini-meet sa hotel, kung saan meron siyang apps na magri-ring yung cellphone niya, wala naman siyang kausap, na binibigyan siya ng instruction ng kanyang boss na maghubad, ganito gawin, ganyan. Then, kinukuha niya yung cellphone at saka siya tumatakbo. Then, after that, doon yun yung pinananakot niya, pinamablackmail niya to ask money and to victimize other friends nung kanyang mga naging biktima. Hiningan niya ng pera, tinatakot niya.
Nang maaresto ang sospek ay nakuha din sa kanya ang kalibre 38 na baril na may lamang mga bala. Ayon sa pulisya, dati na ding nakulong ang sospek. Itinanggi naman ng sospek ang nagawang krimen.
Hindi po. Sa korte ko na lang po papaliwanag yun.
Nahaharap siya sa mga reklamong robbery extortion at paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nakakulong na siya sa Custodial Facility Unit ng NPD DSOU. Bea Cuadra, ABS-CBN News.